Mga ka-Republic, maraming fans ang hindi pabor sa di pagsasampa ng S M B ng protesta. Maliwanag daw na inagaw sa kamay ng San Miguel ang panalo sa Game one. May mga panawagan ngayon na mag-resign o sibakin si Eric Castro, P B A Deputy Commissioner. Si Castro ang nag-utos ng review sa dunk ni Mo Tautuaa kahit wala namang reklamo o request ang kampo ng Talk and Text. Di pa man daw tapos ang finals, dapat daw ibigay kay Eric Castro ang Finals M V P trophy dahil napakaganda ng assist niya sa T N T. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, ang nangyaring kontrobersya sa Game one ng Philippine Cup Finals ay isang insidenteng matagal na pag-uusapan ng basketball community dito sa bansa. Lalo na kung magtutuloy-tuloy ang Talk and Text na angkinin ang kampyonato at siyempre pa ang Grand Slam. Kahit may mga nagsasabing malayo pa naman yan dahil Game one pa lang naman ang natapos, ngunit sa isang championship series, sobrang importante ang isang panalo. Pag nakauna ka, tatlong panalo na lang ang kailangan mo para makuha ang titulo. Kung mananalo naman ang kalaban mo sa Game two, nakatabla pa lang sila. Hindi sana malaking issue ang pagkatalo ng S M B sa Game one kung nangyari ito sa patas na laban. Tingin kasi ng mga opisyal ng S M B, hindi patas ang nangyari. Una, walang reklamo ang T N T bench. Pangalawa, walang pito ang tatlong referee. Yung isa, nakatitiyak daw siyang walang nangyaring offensive interference. At yung dalawa, hindi sila sure kung meron nga. Pero ang hindi ipinito ng mga referee, pinapilan ng technical committee na pinamumunuan ni na Eric Castro, Deputy Commissioner ng P B A, at ni Bong Pascual na miyembro ng Technical Committee. Sa salita nga ng ilan, nagpabida-bida raw ang dalawang ito. Maraming tanong sina Al Francis Chua at Robert Non ng S M C Group. Kung may violation, dapat itinawag agad. Kahit hindi ipinito ng referee, yung mga nagpabida-bida dapat daw tumawag ng official timeout. Since iyon naman ang kiniklaim ni Eric Castro. Sila raw sa technical committee ay mayroong rights na i-review ang infraction na sa kanilang tingin pero di naman nakita ng mga referee.
Dapat sa mismong oras, nireview agad. At kung not counted ang dunk ni Mo Tautuaa, at least makagagawa agad ng adjustment ang coaching staff ng S M B. Pero ang nangyari nga, hinintay pang six seconds na lang ang natitira sa game clock, saka ibinagsak ang bomba. Not counted ang dunk ni Mo Tautuaa due to offensive interference. six seconds na lang ang natitirang oras at jump ball situation pa. Napakaganda, perpektong assist daw ang ibinigay ni Eric Castro sa Talk and Text. Mas maganda pa raw sa mga assist ni Jason Castro. Sabi ng isa nating follower, kung magtutuloy-tuloy daw ang T N T na mag-champion, dapat daw ay si Eric Castro ang manalong Finals M V P. Sabi ng isang kolumnista sa sports, isang former N B A official daw ang katulad niya ang paniniwalang di dapat na-nullify ang dunk ni Mo Tautuaa. Hindi binanggit ng sports columnist ang pangalan ng former N B A official dahil di raw magandang tingnan na ang isang official ng ibang liga ay magko-comment about another league. Pangalawang dahilan, walang reklamo o request ang T N T bench para i-review. Wala ring pito ang referee. Bakit nagpabida-bida itong si Eric Castro? Pero nitong huli, sinasabi na rin ngayon ng T N T coach, from the very beginning daw ay nakita nilang mukhang may offensive interference nga sa dunk ni Mo Tautuaa. No offense meant kay Coach Chot Reyes, mukhang nagsisinungaling siya sa pahayag niyang ito. Isa sa pinakareklamador na P B A coach, kung nakita niyang may violation sa dunk ng S M B Center, right in there. From that very moment, magrereklamo siya at hihingi ng review. Bakit hindi niya ginawa? Kasi nga, tulad sa tatlong referee na hindi pumito, hindi rin sure ang T N T coach kung nagkaroon ng offensive interference. But since tinulungan na siya ng technical committee para humingi ng review para sa isang bagay na hindi niya nakita, ngayon ay sinasabi na ni Coach Chot Reyes, nakita raw nila. At may pahabol pa si Coach Chot. At may pahabol pa si Coach Chot. Sinuwerte raw sila dahil napaboran sila ngayon. Di raw tulad noon ng mga nagdaang panahon na sila ang naaargabyado sa tawagan. Maghahain pa sana ng formal na protesta ang kampo ng San Miguel, pero pinili na raw nilang tanggapin na lang ang nangyari at mag-move on. Magiging exercise in futility na lang daw ang protesta dahil na-preempt na ng mabilisang presko ni na Deputy Commissioner Eric Castro at Technical Committee Member Bong Pascual. Sa presscon, ginastify na raw ng dalawa ang ginawa ng mga ito.
Marami ngayon ang nananawagang mag-resign o sibakin si Eric Castro. Hindi raw makabubuti sa liga na may mga taong tila may pinapanigan. But in fairness kay Deputy Commissioner Eric Castro, ngayon lang naman na intriga ang kanyang pangalan. Spur of the moment decision lang siguro na para sa kanya ay walang intensyong makaargabyado ng isang panig. Sa halip, gusto lang niyang ilagay sa tama ang lahat. Nagkataon nangyari ang kontrobersya sa laban ng dalawang kupunan na parihong may inaambisyong makamtan. Ang San Miguel gustong angkining muli ang conference na pinagharian nila ng matagal. Ang Talk and Text naman nasa dulo na ng isang kampanyang magbibigay sa kanila ng immortality sa history ng P B A. Sa bawat pagkakamali, mayroon tayong natututunan at sa pagkatuto, lalo pang magiging matatag ang ligang mahal nating lahat. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Subscribe ka na sa Republic. Halo, Halo Sports Republic. P B A for all, tunay na sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo, Halo Sports Republic.